Good morning mga karabas. Susunduin po namin si Boy Pitik. Namili po. Ay, dito na si Boy Pitik. Good morning.
Ayun, magandang tanghali mga karabas. Bibili natin sila ng ulam. Masarap kasi may bakbakan na ang karga nila ng ano, yelo.
Para may laban-laban.
Para may laban-laban. Pupunta ako sa ano, walang ito makapabirting, puno oh. Walang space.
Ngayon, nagsuggest naman si Kap kung pwede ano na lang natin, pa shoreline.
Ano? Anong klase yun?
Pakarga ba tao? Para yung tayo, doon lang sa ano, bangka, mag ano.
Saan nga?
Tanungin muna natin si Kap eh, kung saan tayo mag ano.
Pero babalik pa ako mamaya, tanghali, eh, may palisin daw na bangka dyan eh. Titingnan nila kung ano ang ginagawa at ano kung wala ginagawa, palisin daw nila at papasukin tayo.
Ay. Pwede.
Eh, usap ako eh.
Total alas 2 pa rin yung ano eh, hilo natin eh.
Oo, kahit 2 oras lang. Oo. Hindi, kinsirado lang 2:00 yun. Kahit ngayon, pwede tayo magkarga. Ang problema nga yung, bali pupuntahan ko muna yung ano, yung paberting.
Pwede.
Eh, kung ngayon, ipakarga ko, eh, sigurado tayo dyan na, hindi pa tayo sigurado dyan na ano,
Kaya
magpalakas muna sila, mga karabas, bilhin natin ng ulam. Dapat punta tayo sa mother boat. Magpapaluto tayo ng ulam. Eh, yung tatlo kasi mga karabas, gutom na. Sabi ko, kunin muna nila yung <laughs> isang drum na tubig doon pagbalik nila. Magpapaluto pa ako. At para sabay-sabay kami magkain.
yun na. Good morning, Karabas.
Uy, manok-manok.
Titirahin na ni Chief Onyok. Pampalakas ng Raptor Boys.
Raptor boys talaga.
Yan na. Nyok, tirahin mo na. Tatarin mo na.
Yung tataran dito, walang problema. Ano ko?
Yun lang.
Yun lang, problema.
Ano po? Manok. Tapos papaya. Na may kasamang talbos ng ano, sili.
Naku, pampabuni na naman.
Oh, <laughs> ano, Pex?
Pampabuni! Pabuni na naman manok.
Pampabune? Nako po. Sure ball naman si Boy Pitik. <laughs>
Anong luto yan, Yok? Paksiw? Paksiw na tinula.
Tinula. Yun, talbos ng sili. May kasamang puno, mga karabas.
Parang wala ka mang jiwa yan, ara.
May papaya. Sili, meron. Oh, yun.
Meron.
Sure ball. Bali wala. Ang isang drum.
Ba, tirahin mo na iba to. Eh.
Yun. Ang husay talaga ni Onyok. Mga karabas. Fight na fight siya. Kahit ano. Ano yan, Nyok? Bilang? Bilang? Hindi.
Wala nang bilang-bilang yung Ano to?
Ah, wala ang bilang-bilang. <laughs> Basta ano lang, no?
Tatad yun, tatad.
Naman po, mga harabas, yung papaya, tinitira na rin ni Ate Lab. Para mabilis makaano. Kain, gutom na raw sila eh. <laughs>
Nalawa ko, Ken. <laughs>
Sila. Hindi lang naman ikaw. Ay, tayo pala, pati pala ako kasama din.
Eh, doon niya kanina yung bata pa sa baba, eh, gutom na daw. <laughs> Bata doon. Kami pagkain sa bangka. Sabi ko, wala pa ka eh.
Pasensya na, mga karabas.
Eh, natakala lang namin yung...
Sobrang busy si Boy Pitik eh. Sa pag-asikaso ng mga ano, mga gagamitin. Nilagay na yung ano yan, Tilab?
Luya.
Ay, luya. Pampatanggal ng ano, hangin.
Ano hangin?
Hangin sa ulo ba?
Ay pala, di malang dito kan driver na. Tirahin ka isa. Dito.
Sabay bawang. Yun.
Ano yan, baka pang patain naman yan, diba?
Dilab, yung kinaman lang ha, yung tamang-tama lang.
Ano na plano mo dyan, Coach?
Ito kayo?
Mga karabas,
Balak mo naman sirain ah.
Ay, pang ano pala?
sirahin naman natin si Karabas. Mahirapan si Kapitan mag ano eh.
Pang-spray doon sa mga ano, ipis na sa ano.
Silip sa ulian eh.
Spray. Spray ko yung kusina ko na yun.
Hindi ako makita basta-basta.
Daming ipis na sa may ano.
Yung ako nagpre, nakita sa ulihan.
Bago tayo maglilinis ako muna yung mga
Oo.
Para paglakas-lakas nila mahirapan.
plato na yun. Una ko yung plato muna yun. Pang-spray pala sa ipis na. Hindi naman nagkakaroon yung pang-spray sa labas ko.
Spray sa ipis ni Onyok.
Sa kusina.
Oh.
Tapos sinira na.
Hirap na. Dapat hirap lang ano. Wow!
Oh my God! Amoy pa lang! Ulam na!
Ulam na, tinola na.
Tikman natin, mga karabas. Kumpleto na to, Tilab.
Yeah. Pinatay ko na nyok.
Ano tayo ha? Yeah, sindaw na lang.
Tikman natin, karabas. Ah! Wow! Nakakalimutan ko na!
Ang alin?
Ang lahat. <laughs>
Ang lahat ng paglilibot.
Chef, kaya na, Chef!
Opo, kain na tayo.
Ang bandang daw eh.
Atak na, atak! Na, tayo, kaya na!
Sarap na salo.
Nyok na! Nyok!
Labo!
Dakap.
Lab!
Ang dalawa yan. Sige, kap.
Kap! Bila na, Kap! Atak na, Kap! Atak!
Meron ako sandok.
Bahaw nyo?
Yan.
Bahaw? Wala.
Wala, walang baho.
Ano na?
Bahaw.
Palis yung baho kanina, ano, kahapon pa yung yan.
Wala eh.
Sabi ko baho eh.
Tirador ng bahaw to eh.
Daldal ka pala baho pala eh.
Masarap kasi karabas pag ano malamig. Tapos mainit yung sabaw.
Pangpatawa.
Sabi nila. To? Yan daw nagpalubo dyan eh.
Apat na buwan na yan.
<laughs> Bahaw daw eh.
4 na buwan na yan, karabas.
Stay!
Saan si Kuan Bads? Wala ba?
Wala pa.
Doon ba sila nagahugas pa yan ng drum? Kap? Kay kruduan man daw yon.
Parang anim mga lang taga ang pagkaalam ko na ano. Ate. Makita ko lang siyang kakain, gutom na rin ako.
Hey! Lalo nagutom ah.
Masaya na.
Ulam, Kap!
Diba?
Parang bata lang pala kumain yung si Kapitan.
Paya.
Wala ka kakain karne?
Mainit ang manok.
Ah.
Mamaya, mamaya, paglamig.
Kala ko wala kakain karne.
You know. Kain tayo mga karabas. Para may lakas ano.
Up. Mayayain ba si Kapitan? Mayayain ba?
Kaya na.
Mayayain ba? Yan, dalawa na magkasubuan pa yan, maya.
Wow. <laughs> Sana all sweet.
Subuan.
Ganyan.
Ito na mga karabas, yung pang walong drum na tubig namin.
Iba ka talaga.
Ano nangyari? Bones?
Iba talaga sa mo, tubigan.
Puro bukol. Bakit?
Nang!
Sa kambyada.
Sa harabas. Ito.
Kailangan naman yatang palitan ni boss.
Tubig yung dalawa na yan.
Yung ano?
Sabi mo may tanda yung ano.
Yan.
Sino mo tanda ang mukha mo?
May tanda na may mapara ang mukha mo, hindi pa rin kayo.
Shit ka.
Eh, drum, dalawang kurduan.
Hugas tuloy eh. Hindi mo pa rin nakatanda dyan.
Eh di, ito na pangalan natin para to.
Tama, panligo na lang daw yan.
Ha?
Panligo.
Ano nga ang panligo?
Oo.
Panligo natin, mga dyan ano.
Oh, ano to?
Oh, may drum. <laughs> May drum.
Ama na, may drum.
Oh, may drum.
May drum talaga.
Ang may drum to.
Gutom na yata yan eh.
Yan.
Ginagutom na ko yung hayop na yan.
Ito no, mabalik pa lang magbay.
May pagkain tayo doon? May ulam na?
Meron eh.
Meron.
Eh, awa. Pagkital ko kanina. Eh, akin oh. Ilang lagutok yan oh. Ayop na kambyada yan.
Madali ako kanina, may truck. May truck na baka to. <laughs> Sabi mo atras, atras mo natin, may truck na.
Meron ba ng truck yun?
Oh.
So, go! So, go! So, go!
Mga karabas, baba na.
Yan po mga karabas.
Oh, yan dalawa na yan.
Ah!
Maya, maya, maya.
Atras mo konti kaya. Sabay, sabay.
Oh, tara.
Uy, kiblat boss. Yan, yan. Bungkag!
Gagi talaga. Nyok, tayo natin, nyok, tayo.
Bungkag talaga. Na ano?
Dito na.
Ang takip.
Hindi nga, yung takip niya pala.
Tayo, tayo, tayo na tayo.
Dito muna pagulong, may lima yan eh. Uy, tayo.
Ganyan?
Tuwag pala, kabila.
Eh, ano dapat ang plastic yan?
Plastic, delikado.
Tayo, tayo, tayo natin.
Pangulo.
Balik, balik, balik. Ikot, kabila. Diba? So. Siba, siba, siba. So, go. Hey!
Wala rin plastic oh.
Yan po, mga karabas, ang aming panligo.
Yung ganun din.
Yung maganda, panligo pupunti ka.
Aming panligo.
Ganun din.
Para sa ano, sa may mapa.
<laughs>
Mapa, si Kapitan. Oo, kayo. Yan po kusinero namin. Ano, hindi na po kayo maligaw ng bahura.
Mga karabas. Bisit.
Kasi, wala na po siyang ano.
Nilagyan ng plastic yung ano. Takip. Busit.
Ay mo tayo.
Oh, pagulong.
Kaya mo ta?
Magulungan mo na yun.
Siguro nga rin, may ilalim natin
Lagyan
Ay, magulong
yan.
ng plastic yan.
ka dyan eh.
Papatos.
O, pa.
Pagulong na, pagulong na. Yun. Sabay gulong.
O, sige po. Ano na, pwede na.
Mga karabas natin yung mga karabas natin kasi gutom na. Napagod sila mag-igib ng tubig.
Sige, sige, sige. Okay, mga karabas. Ilayan na namin yung ano, pangwalong drum na tubig. Nyok. Ayaw na magandar.
Ayun na, Commander.
Pagod na siguro yan, Nyok.
Pagod na yung ating makit, mga karabas.
Nang tanghali po mga karabas, eh, isasampa na po namin yung aming tubig na ginawa kanina hindi na yari kahapon.
Oh. Ito kay...
Eh, pagkatapos na yan mamaya mga karabas ay kami kakarga din ng yelo.
Ay, ay, Nyok!
Ay, mo na. Takot magandang.
Ano muna?
Maliit pa man yung buhaya dyan. Hindi ba kaya lunukin na yan?
Pag nakaangat na bago
Salabay.
Wala ngayon ang buhaya.
Walang salabay yan, labog-labog lang.
Hiniga doon sa ano, bahay nila.
Ano yun? Natin ang timbang natin ng ano yun, ng 30 na kilos ng buhaya.
Ito, sir, sir, sir.
Mga karabas, gatimbang sila sa kabila, baka mag ano.
Sir. Kaya mustad na nga lagi bili ko.
Oh.
Grabe ang mala.
Sabay, sabay! Uno! Dos!
Yun!
Okay! Laglag! Lamang dito!
Kira!
Kanan!
Kira na!
Tignan pa sa inyo.
Oh, no!
Uno, dos, tres!
Dos! Ah! Lamang, lamang!
So!
Saglit!
Lamang na may lamang. Oh, tulak.
Lamang na may lamang!
Oo, maipit, maipit. Oh, paano ha? Maipit ha?
Wala pa naman paasa, no? Palengke. Ay, meron.
Mayroon para baboy. Ingatan nyo natin.
Lalay lang. Roger, Roger, Roger.
Ito dyan, sir.
Oh, kamla.
Yan.
Mga harabas.
Yan, kanin.
One drum na ang amin na sampa.
Na.
Pagtapos na ito eh kami ay mag-ano ng...
Sir, sir, sir.
Ay, pupunta pa pala sa Kamburay, kukuha ng krudo. Krudo naman.
Sir, sir. Sir, muna, sir, muna.
O gasolina.
Sir, kabila, sir, kabila.
Sir, kabila! Sir!
Hop, hop, hop. Sige lang, sige lang. Sabay, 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 sabay.
Okay. Sabay, sabay, sabay.
Sabay.
Sabay, diretso! Diretso! Oh, diretso! Okay. Mga karabas. Yun na.
Uy, biyak mga karabas.
Durog.
Tulog ang kawain raptor.
Gamo na, paling dan. Sampa dan.
Oh, kabila naman, para sa kabila.
Okay. Oh, isa, dalawa. Oh, isa, dalawa. Oh. Isa, dalawa.
Iba, iba. O, gulong.
Gulong, gulong, gulong.
Tayo na dito.
Iba.
Tayo na.
Iba, iba.
Sige, sige.
Sasampa mo na to.
Oh, isa, dalawa.
O, tayo, tayo. Sige, tayo.
Wait lang, wait lang ha, wait lang ha. Yan, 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 yan. Okay.
Tigil dyan.
Bang magdulas.
Uno, dos, ay, tres.
Sige, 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 tayo.
Gay.
Op, op, atras, atras, atras.
Madulas yan.
O, tayo. Sige, tayo. Sige, tayo, tayo. Sige.
Okay.
Okay. Mga karabas.
Okay. Okay.
Labas ang sabaw ng ano, manok.
Mag-slide, itulak natin.
Pag ganun.
Hindi, padikit.
Oh.
Mag-slide. Oh, malalaglag na. Tos, pag ganun tos.
Yan, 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 oh.
Mag-slide yan. Kabilang pisngi.
Malaglag siya.
Malalaglag. Ito.
Ganon, ganon.
Oo nga. Ito. Angat. Ito angat bago tulak.
Sige, tulak, tulak. Yun.
Yun.
Yan ang ginasabi ko.
Okay.
Yan ang ginaingon ko sa imo ah.
Ito dalawa. Doon sa kabila.
Wala naman. Mga karabas, nangamoy ano?
Wala tayong talian.
Perfume sa kabilang bangka. Hindi namin alam kung anong pabango nila na yan.
Eh, bangka. Oh, sige. Diretso! Diretso! So! So! So!
Up, up, up.
Up, up!
Ito, ito.
Opo. Ano yun sa inyo?
Yan. Okay.
Ano nyo kunti sa inyo?
Isa, dalawa.
Lamang kami, lamang kami.
Sige, Paul.
O, pa ha.
Paul.
Sige, sige. Sige, sige, sige. Sige, bitaw, bitaw. Bitaw. Ah, grabe. <laughs>
Kala ko sige pa eh.
Okay.
Okay, tayo.
Sige tayo.
Oh, isa, dalawa.
Dalawa kami.
Oh, isa. Oh, isa.
Ray, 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 Ray.
Ah!
Yun sasabi ko eh.
Hindi, doon sana tayo. Doon oh. Yan, sa batek. Yung batek.
Oh, yan. Diba?
Sige.
Malaglag na dito.
Sige, ito muna.
Ano?
Sige tayo.
Oh.
No.
Dito tayo.
Eh, so, no. Uy.
Dito tayo.
Eh?
Ito ka, Peng.
Ha?
Oh, so,
Dito, Peng, Peng, dito lang, Peng, dito lang, Peng. Sa akin, dito lang.
okay. Okay, okay.
Dito tayo.
Ayo, ayo.
Ano teka, parang tayo ginapigilan mo.
Oh, kamay. Tapos,
Labas mo na.
yun.
Ito nga sa inyo, no?
Tayo.
Sige yan.
Tayo.
Pasandal dyan sa ano. O, tayo.
Okay.
So,
Oh, kamay, kamay.
Op, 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 op. Tayo, dyan, tayo.
Murag
Wala yan.
Tayo.
plywood ko.
Bangga, bangga, bangga.
Atras, atras, atras.
Atras mo na, mga karabas.
Yeah.
Oh, isa, dalawa.
Di pa.
Isa, atras pa, konti. Yun. Tapos, Okay, pwede na yan.
Yan na.
Dito lang tayo, oh.
Okay.
Dito lang, Peng, ang pigil natin, Peng.
Wala kasing kalang kasi.
Palabas. Huwag mo palooba, huwag mo palooba.
Okay. Sige, sige.
Huwag mo palooba ang pigil. Dito.
Sige, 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 sige lang, sige.
Sige.
Ya, op, op. Pinitay ko te.
Pabay pa.
Arya, arya.
Yan.
Arya konti.
Pa, pa.
Yan.
Paano ba?
Kung kupulake.
Sige. Bo!
Wow, raririoro.
Bo, raririro.
Yan.
Aw.
Ganda, ganda.
Ila lobit, ila.
Pa.
Lain.
Ganda. Isa pa rito eh.
Doon lang yung isa bay, sa kabila ng
Bante.
Ha?
isa. Hirap na yung bantay no, may ano.
Meron din magkuhan, may kawayan.
Ganon din yan. May krudo din yan.
Kaliwa!
Lubog lang kabila.
Nyok, nag-akyat ka pa kasi, Nyok eh.
Up!
Huwag ka na mag-akyat, Nyok.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa!
Sige.
Bisa mo, bisa mo, bisa mo.
Yan! Okay.
Punta sa kabila.
Okay, up.
Tulong ako. Yan na.
Yan, tayo.
Angatin natin pre, makasampa dito. Tulak kayo dyan.
Oh, sige. Oh, yes po.
May lubid yata pre.
Ayun ang maganda, may lubid.
Ano yun pre, dyan ka pre.
Oh. Sa!
Ulo! Ulo!
Dua!
Uy! Tulak! Tulak!
Oy!
Bakit? Haros kayo?
Sige!
Yeah!
Isa! Isa! Dalawa!
Tulak, boss!
Tulak!
Oh, sipa,
Yan!
Sige!
sipa, sipa. Sipa, sipa. Isa pa, isa pa.
Okay, okay, hindi pa, hindi pa. Konti.
Isa!
Oh, uno!
Isa! Dalawa!
Tulak!
Isa!
Oh, uno!
Dalawa!
Dos! Ay, tres! Yun, Roger.
Iyokon!
Sipa, sipa, sipa.
Ah, pwede na yan.
Makalagpas pa.
Hindi, maka-diretso yan, pre.
Ha?
Ini tulak, pre.
Ah, sige, sige.
Sige.
Yun, hindi kasi
Hindi, baka dumulas ba pre? Abante sana ka pre.
Sige, tulak ka to.
Tulak pa, tulak pa.
Okay. Oh.
Tulak pa konti lang.
Uno, dos, tres.
Oy, yan. Eh, angat nyo.
Oh.
Roger Pudiay.
Sige, hindi na.
Angat, angat.
Maano yan, pre? Ay. Sa makabagdok ko maya.
Tanggalin yung zero, ah.
Yeah, yeah, yeah. Angatin nyo.
Bahala niyan eh.
Yeah, angatin nyo.
Angat.
baka ano, makapigil na.
Hindi, dito yun. No, gano'n dito yung bike.
Sige.
Sige.
Ah.
Ganun yan. Ano yan, naka-manipis.
Angat, angat, angat. Angat.
Yeah. Oh, ayan oh.
Sige.
Oh, palalay na ha.
Ah.
Isasukat ko lang ha. Okay. Largo na dong.
Up.
Largo na, boy.
Baka mabalin tubo ha.
Boh, sabi no.
Ang tubo bang mayupi, ang pa.
Paabo, paabo.
Pamo.
Ang paka mo, baka mayupi.
Pre.
Pre, pre.
Pa. Mayupe.
Pre, umalis ka pre, sipahin kita dyan.
Sipahin kita dyan, ay.
Ay, sabi ko sa'yo pre.
Sabi ko nga sa'yo.
Oh,
Aroy.
Oh, maybe.
dandahan.
Tanda.
Agoy.
Oh, pre.
Roger Pudiay.
Agay.
Alis ka dyan pre, sipahin kita dyan.
Doon, doon. Doon muna, para makaiwas dito.
Hindi,
Tupi ah.
Parang delikado plywood ah.
hindi yan delikado.
Eh, angat din natin.
Ano na yung drum oh.
Konti oh.
Sa.
Oh.
Hindi.
Oh, pit, pit.
Wala. Pwede pumunta rito.
Ito yung.
Pit.
Ito yung.
Tuyo.
Tuyop, tuyop, tuyop.
Patuloy po kayo, pwede ka.
Yan.
Sige, abo.
Dali.
Dato ra ganito mo, boy.
Oh, kung palagi,
Bo.
Abo.
naririro.
<laughs> Oh, dalawa ka mo.
Japa, japa. Bo. Ah.
Ito yung.
Nagkuha ng kuwan.
Ito na tuldan. <laughs>
<laughs> Laro na ka, huwag tuldan-tuldan.
Lagi!
Ito yung tuyog bala.
Lagi ang...
Abo.
Ah.
Oh, sa dalam to, sa dalam to. Hawi dito, hawi dito. <laughs>
Yeah.
Oh,
Hawi dito, hawi dito.
Oh, ang higat na ano, iangat.
ano? Ah.
Abo.
Higot.
Basta kung mabugto.
Oh.
Pagsari ko, pagsari ko.
Ah, kung ko palagi.
Ito ba?
Bo.
Ito.
Ja, ja ka na, ja, ja.
Sino naman gadi ano, libot-libot.
Oh, ito. Ito, ito ya.
Hmm.
Abo.
Lumabas yung ano.
Ano?
Ha?
Lumabas.
O, angat namin, tulak, tadyak.
Okay. Ito sana.
Yan na.
Lumabas.
Angat mo.
Isa. 1, 2, 7, tulak. Di ba? Yun. Ano?
Unti pa, unti pa.
May na, may na. May na, may na, may na. Di, bay, bay.
Ano?
1, 2, 7. Sige, tulak. Yay.
Yun.
Yun.
Bumalik.
Oy,
Eh? Eh? Dito mga sandal bay.
Ha?
Ito.
Ay, bagay ito man.
Sige.
Ja, tapos ja. Payan lagi.
Dito, dito.
Bu.
ito yung bullet.
Tuyop na.
Tuyop-tuyop lang ja.
Tuyop, tuyop. Trak-trakan ng ulo.
Imong truck may ligid.
Ibang dyan truck-truckan, jeep-jeep ah.
Payan lagi.
Diyan muna.
Ja piret. <laughs>
Bo.
Oh.
Ang salamin ko ha. Mabistog yan. Ay.
Oh.
Sumuna dito.
1, 7.
Ay, delikado ang salamin.
May na, may na, may na.
Ang ulian, ang ilalim, kailangan tulak doon.
May na, may na.
Mabasag ang salamin.
Hila, hila dyan. Hila dyan. Hila dyan.
Okay, okay, bitaw.
Hindi, huwag niyo bitawan.
Ano?
Ikaw, tana.
Nagana yung tubo.
<laughs> Ano?
Ah.
Ano? Budigol.
Ano? Sipahin ko dyan para magdikit ka?
So, hey, sipahin mo, sipahin din kita dyan.
Sige, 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 sige.
Diba, diba, budigol, budigol.
Ano?
Sige.
Sipahin mo, Bob, pare.
Op, danda lang.
Dalawa kayo, dalawa kayo.
Sige, sige.
Sige ba?
Sige.
Dalawa kayo.
Sige, sige.
Sige ba?
Ano? Ko?
Sige.
Sige, hilahin niyo, pangat yan. Sige. Tulak. 1, 2, 7, sige ba? Okay.
Yun.
Wala, wala. Sabit, sabit, sabit. Oh, salamin, salamin.
Aroy!
Salamin.
Sige ba, sige ba, sige ba?
Wala, may kawayan eh, oh.
Yan na.
Kailangan ng tukod niya.
May na. Wait a minute.
Ah!
Aroy, ang ganso. Wala na. Wala pang kalang dyan.
Yun,
Sige, baba nyo.
pamalong ko yata yan eh.
Dali nyo.
Ano?
Sige, okay na yan.
Yun, yun, yun.
Yun, si
Okay na?
Dali, dali.
Yan.
Gatale. Yun na, si Gatale. <laughs>
Tol!
Ayo.
Mena, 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 bol. Saka na tabi ba?
Saka babaw pa yan.
Bo, balay.
Oh. Pagsarig ko, pagsarig ko.
Oh. Ah, ano.
Oh.
Saka ba
Ah.
Tulog ba bigol?
balay, balay.
Ano, matayo ako, ikaw matuwad.
Oy. Daro ka mo, darwa. Okay.
Oh, tigil niya, tigil.
Oh. Sige.
Bu.
Wow.
Jara lagala.
Oh, bu.
Yan, aba.
Aba, ba, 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 ba.
Tulak punta rito konti.
Bangga ron sa salamin.
Aba, ba, ba.
Daw.
Eh, bangga salamin ba?
Try, try. Pit, pit.
Urong doon, urong.
Yung uli, ay yung ilalim.
Ay, di ba salamin?
Ay, oh, ayos naman.
Tanggal ron.
Do, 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 do.
Ilalim lang. Ayos yan. Oh.
Yon. Ayos lang.
Ayos na.
Talian rin yan. Good siya so, ang ilalim ng talian.
Opo. Oo, ano, turuan.
Ay, hindi ka puno.
Ay!
Sus, kaya pala magaan.
Bantog ra di ay.
Ay.
Kaya naghuot.
Kaya.
Kalahati naman.
Bantog ra naghuot.
Opo.
Ayaw. Oh, ano yung mabibol?
O ano yan?
Eh, karga, eh, ano doon?
Sige, lipat din yan.
Waribay.
Opo.
Abo. Sanay.
Okay. Bante, up. Angat.
Ano yung mabigol?
Bo, sana yan ay.
Sige.
Kaya gawa niya lang kagabi.
Bo.
Ba.
Bo.
Ara.
Ra.
Ang sige, ang sige.
Ara nagkamala.
Ara. Bo. Nagkapilo-pilo ron ko na.
Goy. Oh, isa Sige na.
Ay, 1, 2.
Ay, Roger po di ay. Ay, hindi na makita alaga ano.
Sige pa, sige pa.
Ay, yan, kap. Ay, kap. Ayos lang.
Oh, sus.
Bisik.
Lapit.
Ilalim lang.
Palagi.
Ito ako sa kabila, dito magapigil oh.
Bigil kita, bigil kita. Up,
Ikaw. Ha?
Ate sir. Yung nag-crack sa Sir, sir, sir.
May mukha? May sapi yan, kap.
Sir, sir.
Ay, binaringgahan ko ng ano, ilalim mo.
Sir.
Ilalim dito.
Sabay, sabay.
Sabay, sabay.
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 Sabay!
Sabay.
Oh.
Okay na.
Sabay!
Sabay. O kanan, kanan.
Sabay!
Kanan. Oh.
Sabay!
Oh, oh, oh. Oh, diretso.
Sabay!
Oh, oh. Kibas, diretso.
Sige!
Alalay, alalay, alalay.
Yung panday?
Sige, sige!
Alalay. Ah.
Ilang puwet?
Ha? Oh, ilay mo.
Yan, Roger! Roger po di ay.
Okay.
Dali na sa padram eh.
Ha?
Yun.
Hindi.
Diyan, dito.
Oo, oh, tuwo na.
Yan.
Yun, magandang hapon po mga kaharabas. Ay, dito po kami ngayon sa Fishport. Dito po kami magkakarga ng yelo. Eh, doon po kasi sa pier ay wala kaming space. Walang mapistuhan si Raptor.
Sila.
Kaya dito po tayo sa Fishport magkakarga ng yelo. May ipit ka dyan. Ayan po si Raptor mga kaharabas. Pasok na. Ilahin mo na yung lubid nila. Papunta rito. Nyok, atasan mo lubid. Itcha mo kayo, Nyok. Papunta rito. Agis. Ay, yeah, sayang naman.
Do. Sayang. Sayang naman din nalaglag. Sayang.
Sayang naman din nalaglag. Sama ko sana isa dyan eh.
Malayo.
Ara, ara.
Uy. Eh, ila!
Ilalim, ilalim.
Tamang kararating lang po ng ating yelo. Ay kakarga po na po nila. Bali, hindi po sila, yung mga tao ang magkakarga. May ibang tao po ang magkakarga. Ano lang po namin kasi no choice po eh. Dahil doon po sana kami sa Peaceport sa pier magkakarga. Ay wala po kaming space. Kaya dito po kanila sa Peaceport na lang magpakarga.
Eh, tara.
Sila po mga harabas magkakarga, yung mga tao dito. Mga estiba po yan sila eh.
Okay.
Siya po yung pinakakabo-kabo dito. Diba? Diba? Para may tali. Para si Brad, para may tali. Tali dyan.
Huwag na raw karabas, magalako sana ko eh.
Ano raw? Ah. Ayun.
Huwag na eh. Yung tampo na.
Tulungan nyo na lang sila mag ano ha?
Dito yan nyo. Tapukan mo na to eh.
Ha?
Ay, mauna eh.
Hey guys, Luna guys, mababa guys.
Eh, ano kaya muna Luna? Tupe.
Dalawin mo na para
Oh, dalawa para kabilaan sila. Para hindi.
Delikado eh. Maka.
Hindi.
Ay pag ano dito, ano niya, biga.
Oo.
Kailangan ng
Ay. Ano puta yan? Yan.
Reklamo mo na sila kung ano.
Ah? Ayo. <laughs>
Shout out, shout out, shout out.
Ah, ikaw nagkakap!
Shout out sa mga estibador sa Fishport.
Ayun mga karabas, ay sila po ang nagkarga at yung mga kasamahan po namin na tao ay sila na lang po ang mag-ano doon. Kasi kami po mga karabas ay pupunta po muna ng Kamburay, magkukuha ng krudo bago gasolina. Kasi kulang po kasi kami mga karabas, kaya pinakarga na lang po namin para mas mabilis po yung trabaho.
Sila po ang mga estibador dito.
Shout out kasi.
Hey mga guys, dito po kami ngayon sa Fishport at kami po ay magkakarga ng yelo. Kasama ko po ang mga kunugo.
Shout out sa kabo namin. Romy Parella. Kabo.
Yan po ang kanilang kabo.
Interview. Hi! Pa-interview. Babaeng kargador. May babaeng kargador pa sa amin. Aray ko. Aray ko mo. Paglabot na na. 1.2. 1.2 million dali. Sikat na si Bibi. Mula sa report.
Mahirap na, tanggalin talaga yan. Oo, mahirapan siya.
Ano na kaya, bay? Yan na sa kabila.
Tanggalin na, tanggalin, tanggalin. Doon, lipat sa kabila.
Atras, atras mo, bay.
Oo, wag na, wag mo na yan. Okay, tanggal, tanggal.
Atras. Okay, paling mo. Akyat mo sa taas. Yan.
Oh, yo.
Oh. Paling mo na kagad. Yan. O, di ba? Easy.
Sige, kahit saan. Ano yan? Okay ka lang yan?
Ay, bili.
Gong! Tapos, sikin mo mabuti ha. Dito sa kabila meron pa. Sa ulit sa kabila, no?
Sige, mamaya, baba ko na lang ba?
Ayun, kami po mga karabas ay pupunta po muna ng ano, Kamburay. Magkakarga po muna kami ng krudo bago gasolina. At kami ni Buds at ni Pengs G. May kasama po muna ako. At iiwan ko po ang camera dito kay ano, ay Coach. Siya po muna mag-update.